Hello mga kairing, for today's video. So magsamok-samok na sa tani atong social media, no. Ato na sad ni active na atong upload-upload, no. Mo react sa ta diri sa atong mga nakita sa social media, no, na mag-scroll scroll bitaw nato, marites kita mga kairing. Na kita makita na di dapat makita na. <laughs> Charot. So seryoso ta mga kairing, no, na ako'y nakitaan nga content creator, although medyo ming boom na siya, medyo daghan na iyang follower sa Facebook, daghan na iyang uh, taga-subaybay kumbaga. So ako ganahin sa iyang mga content kay nga naman mga kairing, iyang ginagamit ang ang mga tao nga kabalo ta nga wala gyud sa sakto bitaw ang panghuna-huna nga nag-need sila guidance. In short, murag naa sila special needs sa ilahang uh, pagka sila. Dili sila dili sila normal kay mga P W D sila, something like that. So mao ni mga kairing, sa una na kong lantaw silang video, abi nako nga mutabang lang siya kanang kapila lang niya videohan, kaduha kay tulo, kanya ay content, then with help na dayon niya na lang tabangan. Pero nakita na ko mga kairing nga almost sa iyahang mga gipang-upload, puro sila ang content, di ba? Almost iyang gipang-upload, puro katong mga tawhana iyang content, katong si lalaki nga daay duha ka buok asawa, nain si asawa nga P W D, o katong isa nga medyo kulang pud og sa panghunahuna, medyo need og guidance. Then karon na na po'y nahimong bana tong isa ka lalaki. So mao na iyang gihimong content kaning mga tawhana, no. Nga bali upat na ni sila kabuok karon nga almost ginahimo niyang content almost every day, di ba? So kita galing mga content creator, kung nagsugod pa ta, ayaw mo pagdali-dali nga musikat mo. Ayaw mo pagdali-dali mga kairing. Baga sugod jud ta sa wala nga wala tay viewers, hantod nga nay isa, hantod nga nay duha, kay dili man ta artista. So dili ta mo viral dayon, no. Di lang pud ta unta mo gamit og kapwa nato pud tawo, or labi na gyud nga kabalo ta nga naa sila mga special needs, ato na lang sila gamiton sa atong content para modaghan ni atong viewers, no, para modaghan ni atong followers. Kay luoy jud kayo, no. Although luoy sila sa ilang kahimtang, mas labin pa silang makaluluoy kay inyo lang silang ginagamit para sa inyong own interest, di ba? Para lang nga modaghan inyong views, modaghan ang inyong mga ang inyong mga followers. Dili sad maayo eh. Og sa content creator nga gagamit bitaw ani nila, maluoy sad taon mo eh. Kay sila na halos inyong gina-content, no? From the start murag sila na gyud. So murag maghapit na ko mag one month og tinan-aw sa inyo ha. Sila man gihapon inyong content, di ba? Katong galantaw ko atong mga niaging semana, nakita na ko nga content sila mo ni mo na like that, like this. Abi na ko og stop na adto, abi na ko one, two, three, four videos lang, okay na. Uy, naunsa man?
Na halos everyday naman hinuon sila naman lang yung gi-content. Ay nayabag. <laughs> Di ba? Ya hoy, nakasweldo na mo sa inyong gipang content sa ingana nga sitwasyon. Unya pila ilang bahin? Pag sure mo ba? Kay almost sila na yung gi-content. Himo na silang katatawanan sa mga tao sa palibot, sa mga kalantaw nga wala kasabot sa ilang sitwasyon. Ipangkatawaan na sila sa ilang sitwasyon nga duha sila ka babae sa kalalaki, P W D pa sila. Unya, pila ilang bahin? Pag sure mo ba? Kay naa kita nang mag, mag-content-content ka kung naka-monetize na ka sa YouTube or sa F B. So pila ilang bahin, pila ilang percent kada sahod ninyo? Kay almost man sila inyong gina-content. Hoy, maluoy sa taon mo, uy. Di ba? Ayaw po niyo gamitan ng mga tao nga medyo kulang sa tarong nga panghunahuna para lang mudaghan na yung followers, para lang mudaghan na inyong views. Ayaw sa taon, di ba? Kung gusto ta mahimong kanang kanang good example as a content creator, as a vlogger, mahimo tag ato ang kaugalingon na content ba nga kita may naningkamot. Dili kay musikat ta tungod kay gibidyuhan to natong laing mga tao nga lantaw nato murag katawanan, di ba? Kay murag for me lang murag na violate ang ilahang pagkasila. Kay ngano almost na ang mga private nga panghitabo silang kinabuhi, wala na sila privacy kay ginasulti na. Ginasulti na nila sa camera kay although kabalo ta nga kulang yun sila guidance about sa ilang hunahuna kay mga P W D lagi sila. Unya, sila inyong gina-content permi. May maluoy sa taon mo, uy. Tagai sa taon na sila freedom sa ilang kaugalingon. Di ba? Naunsa naman? Kada upload sila na lang. Si Dudong, si Michelle, si Janelle, hoy naunsa? Nadungagan pag isa. Hoy, maluoy sa taon mo. Eh. Kung gusto mo di, panambling mo ginyuha diha, para ka-views mo, ayaw paggamit arang laing mga tao. Labi na gyud mga tao nga nagkinahanglan og guidance, di ba? Nagkinahanglan og kanang ka-personal nga or professional help para ma-okay ang ilang panghunahuna kay kabalo ta nga medyo kulang yun sila guidance ilang panghunahuna, no? Te yun silang ginagamit as katawanan. Nahimo na silang clown aning F B. Nahimo na silang clown aning mga platform sa social media nga yung gipanggamit. Di ba? Pag sure mo ba, pangita mo inyong i-content kanang kamo. Di ba? Kung gusto mo motabang anang mga tao, one or two, three videos, okay na eh. Naunsa, everyday naman ninyo gi-content tinuod. Ya, pila may ilang bahin? <laughs> Pila ilang bahin sa sweldo? Pag sure mo. Imposible wa pa mo na monetize, no?
Nya pila may ilang bahin? Hoy! Murag sila naman hinuon inyong gihimong kanang source of income. Ikadadlaw naman noon ninyo sila gina-upload. Kapag sure sad mo, dili ko against nga naay mga content creator nga mutabang, mutabang yun sa mga nanginahanglan. Dili ko against nga mag-video sila sa ilang gitabangan. Apan di na ko na mura kog na red flag sa akong nakakit-an kay usahay ang dapat professional help ang ilang kinahanglan, dili ang imong pag-video-video para mo content lang nimo. Wala mo no nahitabo ang imong gibuhat, always naman hinuon sila na himong uh, part sa imong content every day, di ba? Pati dapat nga nag-need ka og kanang professional help para tabangan kay although si lalaki nga murag kulang og guidance iyang pangutok, kulang og guidance iyang basta sa iyang pagkasiya, dili gyud siya as in normal kay manakit, then duhay asawa, di ba, nga wa siya kabalo unsay dapat unsay dili, murag isip bata kumbaga. Then gi sak sakit pasakitan to niya iyang asawa, which is P W D sad. Dapat yung tabangan sila para makaduol sila professional help para matabangan kung mahunahuna nila unsay dapat nilang buhaton ug unsay dili. Pero apan paano buhata kay inyong gibuhat is gihimo lang ninyo silang part sa inyong content almost every day, di ba? Hoy, kung gusto mo musikat, mga dudong, mga kairing, kung gusto ta musikat, magbuhat og content atoa, bahala magsige tag yaw din dapita, basta wala kay gigamit nga lay mga tao, uy, di ba? Dili ko against nga motabang ang mga content creator, ang mga vlogger or ilang videohan ang ilang gitabangan, pero maka red flag yun ang mga ingon ana, no? Kay kabalo ta nga P W D sila inyong ginagamit. Huy, maluoy sa taon mo, no? No? Pagsugod sa taon mo sa uno nga nga magpaabot mo sa time nga para gyud sa inyo nga kamo daghan yung followers mo, something like that. Ayaw mo pag kanang murag atat, murag atat mo nang something una no. Oh, I'm sorry for my terms, pero murag atat gid siya. Murag atat siya nga murag atat nga madaghan ang followers, madaghan ang viewers or unsa may imong gusto. Kay inyo man gina gamit ang mga tao para lang mudaghan ang inyong views or unsa ba. Pero for me lang, luoy sila. Luoy sila kay sila mo'y nahimong uh, content nyo kada adlaw. But I don't know kung naa ba sila bahin sa inyong kita. Di ba? Kay imposible, wala pa ba mo monetize, mga dudong? Kay inyo man gyapon silang gigamit sa inyong content. Di ba? Tapos sa inyong content nga miingon to si lalaki nga napasakitan niya, miingon si babae nga napasakitan siya sa lalaki. Dili ninyo trabaho ang bidyuhan lang sila. Ang inyong trabaho dapat inyong gibuhat dapat is i-report ninyo sila para matabangan sila og kanang professional help para sa ilahang kaugalingon, para mahunahuna nila to ilang gibuhat nga dili diay maayo.
Diba? Dili kay always ninyo gi-enjoy ang ilang gipang istorya dito nga dili na mao kay para lang sa inyong content. Ay, maluoy sa taon ka, Dudong. Maluoy sa taon ka. Dili ko against sa inyo as as gusto gyud mo nga ma-known as a vlogger, known as content creator, pero please lang, buhaton sad nato ang sakto, no. Ang sakto sad nga kanang mahimo sad tang example or good example sa mga gusto sad mahimong content creator in the future. Di lang pud ta basta lang mo video-video dira na kabalo ta nga wala na sa ayos, wala na na mao, ato lang gihapon gibuhat para lang uh, mapadayon ang atong gusto as a vlogger, as a content creator. No, no, no. It's, dili gid siya insakto for me ha. This is my own opinion. Hope nga dili nimo siya ikasuko. Pero for me lang, di gyud siya maayo ang inyong gibuhat nga sila na ang imo nahimo ninyong content almost every day sa mga uploads ninyo sa inyong social media. Dili gyud siya maayo, no? So hopefully nga makaabot ni sa imuha, no? Makaabot ni sa imuha. Ay narapod nimo kay imo kung awayon. Okay ra sad kay motubag ra sad ko kung unsa imong isulti, no? Basta mao ni akong opinion nga di gyud siya maayo nga nahimo nang sila ang inyong content everyday, no? Di, di na gyud maayo. Instead na tabangan nato sila para ma-okay lang huna-huna, ma-okay lang sitwasyon, inyo nun silang gitabangan para lang para lang para sa inyong content, para lang inyong mabuhat inyong videos, no? Wala na ba mo ilay ma-video diha kay sila na lang gyud? Pag sure mo ba, pag panambling mo para na mo ma-upload.